Hi mga mi, buti na lang na-discover ko to. Ito ang multi-grid organizer. Meron na akong mapaglalagyan ng aking mga undies, ng aking mga underwears. Kasi alam nyo ba, ganito ang dati kong pinaglalagyan. Ito mga mi, oh. Ayan. Kung makikita nyo mga mi, tingnan nyo naman kung paano ang gulo, di ba? Ang hirap maghanap ng aking mga undies. O, bago nyo maisa-isa. Kasi kahit anong tiklop yung gawin ko, kapag nagmamadali ako, hindi ko na siya ibabalik sa dating pagkakatiklop. Ngayon, meron na akong bagong magagamit. Meron na akong multi-grid organizer na mapaglalagyan ko ng aking mga underwears at ng aking mga handkerchief. So, ito mga mi, pakikita ko sa inyo. Actually mga mi, hindi ko alam na meron palang ganito. Akala ko pa to, kapag bumili ako nito mahal, sobrang mura lang pala mga mi. Akala ko mahirap siyang buuin. Yung pala, ganito lang siya. Ayan. Kapag binukal mo siya, ayan. Pag ganyan na agad, diba? Ang dali. Then, dito po sa likod, may zipper siya mga mi. Ayan. O, diba? Ang dali. Kaya ayan, ang bilis. Meron na agad ako mapaglalagyan ng aking mga underwears at saka ng aking mga handkerchief. O, diba mga mi? Simpleng-simple. Ngayon, ilalagay na natin ang aking mga undies. Ayan na, ilagay ko na lahat ng aking mga underwears. Kaya ayan, kasama na rin ang aking mga panyo. Ayan. Kaya organize na ngayon ang aking lalagyan ng mga underwear. So, hindi na ako mahihirap maghanap at hindi na rin magulo yung aking lalagyan ng mga underwear. Kaya, bali ngayon mga mi, ilalagay naman natin siya dito sa drawer ng aking aparador. O, ayan, nilagay ko na mga mi. Kasyang-kasya siya, di ba? Ang ganda na. Ang ganda ng tingnan. Ayan. Malinis na, hindi na magulo. Napaka-organize na. Ayan mga mi, bali may space pa para sa lagayan ng aking mga bra. So, ayan mga mi. Nandito na sa aking cabinet or aparador yung aking mga underwears. Dito sa unang drawer. At dito naman sa pangalawa, ayan, sa husband ko. Ayan. O, diba mga mi, hindi na siya mahirap hanapin, hindi na mahirap kumuha. Hindi na magugulo dahil, ayan, may kanya-kanya na siya lalagyan.